Sa P B A naman, Titan Ultra Giant Risers Team Manager Aldrianne Anglim nanindigang hindi na sila sasagot sa naging pahayag ni na P B A Legends Jerry Codiñera at Gerry Esplana. Ang ibang detalye alamin sa aking eksklusibong pag-abante.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Nanindigan si Titan Ultra Giant Risers Team Manager Aldrianne Anglim na hindi papasok ang organisasyon sa anumang public dispute matapos ang mga pahayag ni na P B A Legends Gerry Esplana at Jerry Codiñera tungkol sa pagkasira ng kanilang planong paglahok sa franchise. Sa isang exclusive interview ng Fast Break, binigyang diin ni Anglim ang respeto ng Titan Team sa lahat ng kinauukulan at ang paninindigang panatilihin ang confidentiality ng negosasyon. Ayon sa kanya, mas pinipili nilang huwag makiisa sa anumang palitan ng pahayag dahil may kanya-kanyang inaasa ng bawat partido at may sariling budget, guidelines at structures ang management na dapat sundin. Bagamat nagpahayag ng disappointment sina Esplana at Codiñera kung saan sinabi ni Esplana na nadama niyang disrespected, nilinaw ni Anglim na propesyonal ang naging takbo ng pag-uusap sa magkabilang panig. Ayon sa kanya, maaaring magkaroon ng pagkakaiba ang mga figures o detalyeng binabanggit sa public dahil sa interpretation, timing o context, ngunit nananatili silang tumatayo sa confidentiality ng negotiation process. Nauna nang naiulat na kinukonsidera ng Titan Ultra ang paglagay kay Esplana bilang team governor, si Codiñera bilang head coach at si Allan Caidic bilang team manager bago magdesisyon ng franchise na umabante sa ibang direksyon at tumuloy sa pagkuha kay John Cardel. Gayunman, iginiit ni Anglim na walang masamang loob ang koponan sa trio at ninanais nila ang tagumpay para sa mga dating P B A stars. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.